Nako, patong-patong na nga ang kasong kinakaharap ng mga nasa likod umano ng malalaking investment scam sa Mindanao, ha?
Patay tayo dyan.
Panibagong kaso ng syndicated estafa naman ang kinakaharap ng mga konektado umano sa Aman Futures Group, kabilang na si Pagadian Mayor Samuel Co. Panoorin po, po natin ang report ni Tricia Safra.
Sa mga litratong ito mula sa National Bureau of Investigation, makikita raw na personal na magkakilala sina Pagadian Mayor Samuel Co at ang may-ari ng Aman Futures Group na si Manuel Amalilio. Kung noon, sinasabi ni Co na biktima din siya ng scam. Ngayon, kabilang siya sa di bababa sa labinlimang nahaharap sa kasong syndicated estafa na isinampa ng National Bureau of Investigation. Sabit sa reklamo ang misis ni Co na si Priscilla. Kabilang sa ebidensya ng N B I, ang isang dokumentong may petsang August twenty-five, two thousand twelve. Pirmado ito ni Amalilio at nagpapatunay na ahente ng Aman Futures ang isang Samuel Co. Ayon sa isa sa mga nabiktima ng scam, naengganyo silang maglagak ng pera dahil sa pangako ni Mayor.
Kampante naman kami that they're doing business as business people talaga. Once na negosyante yung kausap mo, prominent pa, may power, no? Meron siyang authority. So we believe in him.
Bukod dito, may ipinamigay umanong waiver of rights si Co kung saan nakasaad na hindi siya pwedeng kasuhan kung maibabalik sa mga investor ang tatlong porsyento ng kanilang puhunan.
Bibigay noong complainant complainant uh, yung uh, investment niya doon sa City Treasurer ng Pagadian City. Then it, allegedly this will be turned over doon sa bahay ni Mayor ko sa Tiguma, Pagadian City.
Kasi hindi naman biro-biro itong ganito eh.
Ipinagtanggol naman si Co ng kanyang chief of staff.
Yung mga ganyang statement, nahahalata tuloy na gusto lang nila gibain si Mayor. No? Eh, pwede ba na wag na lang muna tayong mag-release ng mga informations kung hindi naman natin mako-confirm?
Sa ancestral house naman ang pinaniniwalaang kanang kamay ni Amalilio na si Fernando Nonoy Luna, gabi-gabi may rumuronda. Nababahala ang mga residente na madamay sila sakaling sunugin ng mga galit na investor ang bahay.
Mga tao dito, ano na sa akin na kung pwede, ano na lang namin, gigibain na lang namin para kahit ang side lang doon ba. Kasi doon ang papunta ang, ang apoy.
Bukod sa syndicated estafa, nahaharap din sina Luna, Amalilio at limang iba pa sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code. Samantala, pinuntahan ng N B I Iligan ang dalawang property ng pamilya ng isa pang utak ng pyramiding sa Mindanao na si Coco Rasuman. Isisilbi dapat nila ang sabpina sa sampung iba pa na konektado umano sa investment scam. Pero wala na sila sa White Mansion ng mga Rasuman sa Marawi City, maging sa gasolinahan ng pamilya sa downtown Marawi. Kabilang sa tinutugis ang tinaguriang tatlong hari ng Rasuman Group, ang tatlong pangunahing ahente na nagtakbo ng bilyon-bilyong piso. Ito raw ang dahilan ng pagbagsak ng Rasuman Group.
Tawag na Three Kings, na malakihan rin ang hawak, na bigla ang hindi na nag kuha ng investment sa kanya, kaya hindi nag-cycle yung investment. Kasi nag-divert yun sa
Tricia Zafra, G M A News.